Sa mapagpalang araw mga idol, meron tayo ngayong pasyenteng X R M one two five. Yan. Nung dinala dito sa akin ay akay ng isang batang guwapito. Ayun mga idol, oh. Ang sabi niya sa akin ay wiring, hindi umaandar. Nung tinatanong ko siya, umaandar daw. Kako, paandarin mo muna. Ngayon, nakailang padyak siya, hindi umandar. Sabi ko, lagay mo muna dyan dahil ako may ginagawa pa. Mamaya kako, harapin ko yan. Ngayon mga idol, sa pag-analyze ko, nirekta ko ang kanyang susian at ang lumabas ay ang kanyang ignition switch ang may sira. Inayos ko na lahat ang kanyang signal light, headlight at susian mga idol. Inuwi na ng batang gwapitong are ang motor na ito. Pakalipas ng mga kalahating oras ay bumalik at nagrereklamo na mga idol. Dahil kahit anong patay mo ng susian, tulad ngayon, nakikita nyo sa aking harapan, ay umaandar. Pag pinatay mo ang susian, namatay na. Pero meron siyang time na kahit na anong patay mo ng susian, ayaw mamatay ng kanyang motor. Ayan mga idol, oh, patay na ang susian yan, pero pakinggan yung motor, palyado. Ngayon, pag binalik mo yung susian, titino na uli ang andar niya. Ayan mga idol, oh. Okay na. Ngayon, ang problema namin ay hindi na mamatay pag pinatay yung susian. Nakakalkal na yan mga idol, oh. Baklas na lahat, pati U-box niya tanggal na. Pati itong fuse box na ginawa na ng paraan ng panibago na paghinalaan ko na mga idol. Dahil dito namamatay, pag tinanggal mo itong pula or blue, namamatay. Pero hindi yan mga idol ang salarin. Sa hinahaba-haba ng prosesyon, nandito tayo mga idol. Ito ang pinakasalarin, oh. Ang kanyang tail light bulb mga idol. Ayan, oh. Ito lang, oh. Nagdikit na yung kanyang positive negative na dalawa dyan. Yung dalawa nagdikit na kaya ngayon. Ayan mga idol, ma-under pa yan. Pero dahil wala ng tail light bulb, mamamatay na yan. Ayan, kitang-kita nyo mga idol. Ito lang ang salarin. Diba? Napakahirap naman paghinalaan dahil tail light bulb konektado dun sa susian. Diba mga idol, ito lang. Okay mga idol, have a nice day. Naway makakuha ng makun-, makunting tip lang mga idol. Oh? Bakyab na kalunos-lunos mga idol.